Sino nga ba sa tatlong puppy na to ang ating iki-keep at sino nga ba yung ipapa-adopt natin sa iba? Alam nyo ba, lately may na-receive nga kami na hindi talaga magandang comment. At eto nga yung comment na yun na sabi niya ayaw daw nating ampunin yung mga anak ni Mama Dog kasi nga daw sabi ko walang paglalagyan. Kaya nga rin daw ayaw naming pangalanan, tapos ngayon daw mag-aampun ako sa anak nitong si Whitey.
Yan.
Yung totoo, magagandang aso lang ba ang gusto? Ay nako, grabe talaga, natawa na lang nga kami sa comment na yan, pero gustong gusto ko nga talaga siyang sagutin.
To.
At sabi ko nga kay Mother talaga magde-dedicate nga ako ng isang video para sagutin nga to.
Tin.
Pero hindi nga para ipahiya yung nag-comment, kundi para explain nga sa inyo kung bakit nga ganun. Kaya naman habang naglalaro at nagkukulitan nga itong tatlong puppies na to ay sasagutin ko yung comment na yun.
Un.
Unang-una, nabanggit niya na magandang aso lang daw ba yung gusto namin, which actually doesn't make sense at all. Kasi parang ang sinasabi or pinopoint niya doon is hindi magagandang aso itong mga anak ni Mama Dog, kaya ayaw namin i-adopt. Hi, hindi ko nga lang talaga alam kung saan mag-uumpisa, so medyo magiging magulo nga tong explanation na to, pero promise I'll try my best para nga i-explain sa inyo.
Adopt. No.
Unang-una, kami ni Mother magkahiwalay kami or may magkaiba na nga kaming pamilya. Hindi ko nga alam kung paano siya sabihin, basta ganito na nga lang.
Ya.
So bale lahat nga po ng pack members natin maliban kay Juno at kay Queen Blue.
Lang. Blue.
Sila po ay ang kinikilalang mommy nila ay si Mother din. Ibig sabihin parang family dog at parang kapatid po namin sila.
Kap.
Ganun po yung parang pinakaganap namin dito sa family.
Ka.
Mga pack members kapatid namin kasi nga yung mommy nila ay si Mother din.
Din.
Pero kaya nga sabi ko maliban kay Queen Blue at kay Juno dahil si Queen Blue po at si Juno ay sa akin. Ibig sabihin nga nun, ang kinikilalang mother nga ni Juno at saka nitong si Queen Blue ay ako at si Mother ay kanila ng W O A.
Kin.
Yun nga lang talagang doon rin sila nagsistay sa mansion kasi nga dito sa room ko before ay walang aircon.
Wa.
Nung magka-aircon naman na dito sa room ko, buntis na nga po ako noon at hindi nga ako pwedeng maglagay ng doggy dito sa taas.
Kon.
At nasanay na rin nga kasi talaga itong si Queen Blue at si Juno nakasama nga ng ating pack members.
As.
Kaya naman doon na nga sila nagsistay sa loob ng mansion bilang mga kapatid na rin nga ng mga pack members.
Kers. Members.
Medyo magulo oo, pero alam ko medyo nagigets nyo na lang basta ako nga yung ina ni Queen Blue at ni Juno.
No.
Nung first time pa nga lang makita natin yung mga puppies na to, palagi ko na sinasabi sa inyo na favorite nga ni Mother itong si Tiger.
Girl.
Pero just because favorite nga doesn't mean na siya lang yung mahal ni Mother kasi sa totoo lang mahal na mahal na nga ni Mother itong mga puppies na to at talaga napamahal na sa pamilya namin. May sinabi rin nga siya na walang paglalagyan at ayaw i-adopt, pero sa totoo lang parang inadapt na rin nga namin sila.
May.
At sa totoo lang talagang ginawan nga namin ng paraan yung sinabi namin na walang paglalagyan kasi nga tingnan nyo dito na nga sila lagi ngayon sa off-leash area ng ating pack members. At kapag lalabas nga ang pack members natin, kinakailangan rin nga natin silang pataguin kasi syempre napakaliliit nila, hindi pwedeng kasakasama sila.
Members.
Which leads us also to the reason kung bakit nga hindi natin sila ma-adapt lahat.
Hat.
Kasi kung napanood nyo nga po yung isang video namin, pinakita ko sa inyo na talagang sobra sila mag-iyak-iyak kapag nasa loob ng cage. At alam nyo ba, plan na plan na nga talaga namin na i-adopt si Tiger tapos ihanap nga ng ibang family itong dalawa niyang kapatid kasi sa totoo lang hindi namin sila kayang i-adopt lahat.
At.
At ang plano rin talaga si Tiger ipapasok sa loob ng mansyon at doon rin siya magsistay at may sarili na rin nga siyang room.
Hat.
Pero habang lumalaki nga kami, nare-realize namin na hindi sila pwede sa loob ng mansyon. Unang-una dahil ayaw nila.
Ayaw nila na nasa cage sila at gusto nga nila may freedom sila kasi nga dun sila nasanay na lagi lang silang patakbo-takbo sa malaking space. At nakapag-decide na rin nga kami na i-adopt namin ay si Tiger.
At
Pero hindi ibig sabihin nun dahil ayaw namin sa dalawang to kasi sa totoo lang mahal na mahal na rin namin sila.
girl. Kailangan
Kailangan na lang rin kasi talaga namin pumili ng isa kasi sa totoo lang yun lang talaga yung kaya naming palakihin na talagaan sa ngayon. At si Tiger nga yun kasi sabi ko naman sa inyo, dream color talaga ni Mother sa aso itong ganitong si Tiger.
at pero
Pero hindi naman din namin papabayaan itong dalawang to kasi ihahanap nga namin sila ng mabait na fur parents, yung alam namin na maalagaan sila ng maayos. So eto na nga, bakit nga daw ba mag-a-adopt ako sa puppy ni Whitey?
So
Eh isa nga lang yung kaya naming buhayin dito.
to
Own choice or own opinion ko na po kasi yun. Ang gusto kong i-adopt ay dun sa puppy ni Whitey at si Mother naman dito gusto mag-adopt sa puppy ni Mama Dog. Kasi gaya nga ng sabi ko sa inyo, magkahiwalay nga kami ni Mother, so kung may gusto akong choice ng puppy, kung anong gusto ko, desisyon ko na yon at ako magpapalaki doon at hindi si Mother.
ko
Ang plano rin kasi ni Mother, itong si Tiger dito nga magsistay sa kabila kasi di rin talaga niya carry sa aircon, so hindi nga siya sanay.
ang
At ang plano ko naman kung kukuha nga ako sa puppy ni Whitey, dito naman siya magsistay sa taas kasi sa totoo lang gusto ko rin na yung anak ko ay may kasabay lumaki na puppy.
doon na pero
Pero after ko mag-isip-isip na pagdesisyonan ko na hindi na nga ako kukuha muna ng puppy kasi hindi ko siguro kakayanin kasi nga sa ngayon magfo-focus muna ako sa pag-aalaga sa anak ko.
sa
So bakit nga ba hindi ako dito mag-adopt sa anak ni Mama Dog kung gusto ko mag-adopt?
ko
Yun po ay dahil meron din naman po akong dream color ng dog.
yun dog
Syempre, desisyon ko na rin naman po yun pero hindi ibig sabihin pangit ang mga anak ni Mama Dog. At isa pa ang palagi rin namin sinasabi sa inyo dito sa ating pack or sa ating mansion, na hirap nga po kami sa pag-iwas sa inbreeding or yung magka-breed or magka-puppy yung relative na dog.
dog hirap mag
Kaya nga kung kukuha ko dito sa puppy ni Mama Dog, eh di delikado rin kapag lumaki sila at mag-inhit nga yung isa kasi nga magkapatid sila.
kaya nga any
Anyways, ayun na nga, hindi ko alam kung na-explain ko ba ng ayos. So kung may questions kayo, mag-comment lang kayo. Hoping rin nga ako na nakuha niyo yung point ko. Pero to make everything short, hindi na nga po ako mag-a-adopt sa mga puppies ni Whitey.
T.
Pero ang i-adopt nga daw po natin na itong si Tiger. Kaya kung interested po kayong i-adopt itong dalawang to, mag-P M lang po kayo sa amin.